Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay pag-usapan natin ang pag-ayuno sa araw ng Arafah. Ang araw ng Arafah ay magaganap po ito sa ika-9 po ng buwan ng Dhul Hijjah. So ang mga nag-hajj po ay nasa Makkah sila at sila po ay nasa lugar na tinatawag na Arafah. Mananatili sila doon at ang gagawin lamang nila doon ay magsasagawa ng sala ng duhor ng maaga sa oras niya at isusunod nila agad yung asar ng jam'an na wakasran. Tagdadalawang rakaa na lang yung duhor, <clears throat> yung asar at pagsasamahin nila. Pagkatapos na nilang isagawa ang duhor, ay isusunod nila ang asar. Yan yung gagawin ng mga tao sa araw ng Arafah. At mananatili sila doon, yung mga nag-hajj. Lahat ng nag-hajj ay doon sila mapupunta sa lugar na yan, sa Arafah. So, gagawin nila, <clears throat> magdudua sila, mananalangin sila, at magkakaroon ng khutbah doon, khutbah sa araw ng Arafah. At saka sila aalis mula sa Arafah paglubog ng araw. Paglubog ng araw ay didiretso na sila sa Muzdalifah para manatili doon. At tayo naman na wala po sa Arafah, tayo po ay nasa iba't ibang sulok ng mundo at hindi po nagsasagawa ng Hajj. Ang sunnah po sa atin ay mag-fasting. Mag-fasting sa araw ng Arafah, sa araw na ika-9 sa buwan ng Dhul Hijjah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yawmi Arafah ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu." Subhanallah, ang laki ng gantimpala. Imagine, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pag-ayuno sa araw ng Arafah ay hinahangad ko sa Allah na patawarin ang kasalanan dito sa nakaraang taon at sa susunod na taon. So, 2 taon ang pinapatawad na kasalanan sa araw ng Arafah pag tayo po ay nakapag-fasting dito. So, i-grab natin ang oportunidad, mga kapatid. Imagine, 2 taon na kasalanan ang pinapatawad dito. Nakaraang taon na kasalanan at susunod na taon na kasalanan hindi mo pa nagagawa. Pero ang kasalanan dito na tinutukoy, sabi ng ating mga ulama, ay saghairud dhunub, maliliit lamang po na kasalanan. Kasi ang malaking kasalanan po ay kailangan po ng tawbah o pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya i-grab natin ang oportunidad na makapag-fasting tayo sa araw ng Arafah at huwag natin palagpasin ito. At pinahintulutan din po ng ating mga ulama na isabay natin dito ang pag-intensyon ng pagbabayad na rin po ng utang natin sa buwan ng Ramadan. Kaya mga kapatid, huwag natin palagpasin na makapag-fasting tayo sa araw ng Arafah.
At sa mga nagsasagawa naman po ng Hajj ay hindi po sunnah, hindi po kaaya-aya sa isang nagsasagawa ng Hajj na siya po ay mag-fasting sa araw ng Arafah kasi ang kailangan nila dyan, siyempre pagod yan, magdudua sila dyan, mahirap na mag-fasting. So tayo po na wala po sa Makkah, sa saan mang sulok ng mundo, mag-fasting tayo sa araw ng Arafah dahil ang laki ng gantimpala. So yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.